Ito ang rabis, ang isa sa pinakamapanganib at nakamamatay na virus sa mundo. Dahan-dahan itong sinisira ang iyong utak bago mo pa tuluyang malaman na naghahari na pala sa iyong katawan ang naturang virus. Kaya kung hindi ito maaagapan, wala ka nang magagawa kundi maghintay ng iyong kamatayan. Sa Pilipinas, kabi-kabilang insidente ng rabis mula sa aso ang
Walo na ang nasawi sa Bicol Region ngayong taon dahil sa rabies.
Binawian ng buhay dahil sa rabis ang padre de pamilya sa Albay.
naiulat. Sa katunayan ay ilang beses na rin akong nakagat ng aso, pero awa ng Diyos ay hindi pa naman ako tumatahol. Hindi rin ako nagpabakuna, pero wag niyo akong gayahin dahil lubhang delikado.
No. No.
Sa video na ito ay sasagutin natin ang maraming katanungan tungkol sa bagay na ito. Katulad na lamang ng saan nga ba nakukuha ng mga aso ang kanilang rabis at paano sinisira ng virus na ito ang ating katawan. Bukod pa rito ay bakit takot na takot sa tubig ang mga taong may rabis at bakit namamatay ang aso matapos itong makakagat. Ang eksaktong pinagmulan ng rabies virus ay hindi tiyak, ngunit ito ay naitala na sa mga sinaunang teksto at pinaniniwalaan na umiiral na o nag-e-exist na libong taon na ang nakakalipas. Ang rabies ay isang zoonotic disease. Ibig sabihin, ito ay pangunahing nakakaapekto sa mga hayop, ngunit maaari ding maipasa sa mga tao. Pero alam mo ba na hindi lang ang mga aso at pusa ang mga hayop na maaaring magtaglay ng rabies? Ang mga hayop tulad ng paniki, raccoons, coyote, fox at skunk ay maaari ding magtaglay ng rabies na ito at maaaring maipasa sa mga tao. Pero kadalasan, ang mga aso ang pinagmumula nito na kumikitil sa buhay ng maraming tao. Ang mga asong may rabies ay maaaring mapansin dahil sa biglaang pagbabago ng kanilang ugali, katulad ng biglaang pag-atake sa mga tao at iba pang hayop. Mapapansin din ang pagkabalisa ng mga aso, paglalaway at kawalan ng gana at pagsusuka kapag sinusubukang pakainin o bigyan ng tubig. Paano nga ba naipapasa ang virus na ito sa katawan ng tao? Ang rabies ay virus na maaaring makuha sa kagat, laway o kalmot ng pusa o aso na hindi nabakunahan ng kontra-rabies. Lubha itong delikado at isang daang porsyento na nakababatay kapag nakapasok na ang virus sa mga sugat o nerve endings ng sugat.
Ang mga sintomas ng epekto ng rabies ay katulad din ng ilang sintomas ng isang may trangkaso, katulad ng panghihina, nilalagnat at masakit ang ulo. Pero ang sintomas na ito ay maaaring lumabas isang araw, dalawang linggo, anim na buwan at kung minsan ay umaabot ng ilang taon bago tuluyang lumabas ang sintomas ng rabies o ang tinatawag na incubation period. Ang bilis at tagal ng paglabas ng sintomas ay nakadepende kung saan nakagat, gaano kadaming virus ang naipasa at gaano kalakas ang immune system ng isang tao. Sa oras na lumabas ang sintomas ay maaari ding makaramdam ng pangangati sa bahagi o parte ng katawan na nakagat ng hayop na may rabies. Bukod pa rito, mapapansin din ang pagbabago sa ugali o kilos ng isang tao, gaya ng pagkawala ng ganang kumain at ang tinatawag na hydrophobia. Pero bakit nga ba takot sa tubig ang mga taong may rabies? Ang mga taong may rabies ay madalas na nagkakaroon ng hydrophobia o takot sa tubig bilang isang sintomas ng sakit. Nangyayari ito dahil ang rabies virus ay nakakaapekto sa nervous system na nagdudulot ng matinding muscle spasm sa lalamunan at nagpapahirap sa paglunok. Napakahirap ng pakiramdam na ito dahil kahit matinding uhaw ang kanilang nararamdaman ay hindi nila ito mapawi dahil kapag sinusubukan nilang uminom ng tubig, ang mga spasms na ito ay nagiging sobrang masakit kaya iniiwasan nilang uminom. Ang takot na ito ay hindi lamang psychological, kundi dulot din ng pisikal na sakit at hindi komportableng pakiramdam kapag sinusubukang lumunok. Pero hindi lamang pagkatakot sa tubig ang kanilang nararamdaman, kundi pati na rin ang aerophobia o ang takot sa hangin, katulad na lamang ng makikita sa video. Nangyayari ito dahil ang virus ay nakakaapekto sa nervous system, partikular sa mga bahagi ng utak na nagkokontrol ng paghinga at paglunok. Mapapanood din sa ilang mga video na tila tumatahol ang ibang pasyente kapag tuluyan ng nasira ng virus ang kanilang utak at katawan. Gayunpaman, ang mga tunog na ito ay hindi talaga tahol ng aso. Sa halip, ito ay may kinalaman sa neurological effects. Ang rabies virus ay nakakaapekto sa central nervous system, kabilang ang utak. Ito ay maaaring humantong sa iba't ibang mga sintomas neurologically, katulad ng pagkalito, pagkabalisa, at katulad ng nabanggit kanina na hirap sa paglunok dahil sa spasm sa lalamunan. Ang mga sintomas na ito ay maaaring magdulot ng di inaasahang kilos, kabilang ang mga vocalization na maaaring marinig na parang tahol ng aso, pag-ungol o iba pang kakaibang ingay.
Ang pag-uugaling ito ay kadalasang hindi sinasadya at resulta ng virus na nagkakaapekto sa pagkontrol ng utak at pag-uugali ng tao. Pero gayunpaman, lubhang nakakalungkot at nakakaawa ang mga taong nakakaranas nito dahil kapag sumapit na sila sa huling yugto ay wala kang magagawa kundi panoorin ang kanilang paghihirap hanggang sa bawian ito ng buhay. Samantala, mapapansin naman sa ilang kaso na namamatay ang isang aso matapos itong makakagat. Katulad ng sa tao, ang rabies virus ay kumikilos ng mabilis sa loob ng katawan ng aso. Kapag ito ay napunta na sa utak at iba pang bahagi ng nervous system, nagdudulot ito ng pamamaga at naapektuhan ang normal na paggana ng utak na maaaring humantong sa respiratory failure, dehydration at organ failure. Sa mga panahong ito ay agresibo din ang mga aso, katulad ng mga asong pagala-gala sa lansangan na malaki ang posibilidad na mangagat ng tao. Ibig sabihin, sa mga oras na nakakagat ang aso ay ito rin ang mga panahon na nasa huling yugto na sila at lubhang naapektuhan na ang kanilang utak at nervous system na dahilan ng kanilang pagkamatay. Pero mamatay man ang aso o hindi ay mahalaga pa din na magpabakuna sa oras na makagat ang aso o pusa o iba pang hayop na maaaring magtaglay ng virus na ito. Huwag ding hayaan na gumagala sa kung saan-saan ang mga alaga o magkalkal sa mga basurahan dahil maaaring doon sila makakuha ng virus. Mahalaga din ang pagpapabakuna ng anti-rabies sa mga aso at pusa taon-taon at magpaturok kaagad ng anti-rabies kapag nakagat. Ang rabies ay isang seryosong impeksyon na halos nakamamatay sa oras na magpakita na ang mga sintomas. Ang agarang pangangalagang medikal kasama ang post-exposure prophylaxis ay napakahalaga upang maiwasan ang paglabas ng mga sintomas at mapabuti ang tsansang mabuhay.